Paano kung ang munting pagsuporta sa iyong mga paboritong creator ay nagbabalik din ng pera sa inyong bulsa? Isipin sa mundo kung saan ang tagumpay ay tunay na ibinabahagi online. Ito ang Power of ten. Ibinubuhos ng mga creator ang kanilang puso at kaluluwa sa kanilang content at dahil dito, kadalasan, ang mga pinansyal na gantimpala ay maayos ang balik dahil sa nabuo na community. Pero, ganun pa man, habang ang mga subscriber na todo suporta ay hindi naman rektang nakikinabang. So ang solusyon, halimbawa, gumawa ang isang creator ng sampung video at bawat isa ay kumikita ng average na isang libo at may kabuuang sampung libo. Ngayon, isipin mo na ang creator na ito ay may tapat na sampung subscriber lang. At narito ang magic, fifty percent ang mapupunta sa creator, kabayaran para sa kanilang trabaho at oras, pambayad ng tax, kagamitan, at magbibigay daan sa kanila na patuloy na lumikha ng content. At ang natirang fifty percent ay direktang babalik sa kanilang nakatuong komunidad. Sa aming halimbawa, five hundred para sa bawat isa sa sampu na subscriber. Para sa mga creator, nangangahulugan ito ng sustained na kita at tunay na invested subscribers. Para sa mga subscribers, binabago nito ang passive na panonood sa pagiging aktibo, kapaki-pakinabang na pakikilahok. Para sa mga platform, ito ay nagtataguyod ng isang mas nakatuon, masiglang komunidad na humahantong sa mas malawak na pangkalahatang tagumpay. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagkakawanggawa at bagkus ay para sa pagbuo ng fair, shared, and sustainable na digital online content economy. Ano sa palagay mo, maaari bang baguhin ng isang modelo ng Power of ten kung paano natin suportahan at pakinabangan ng isang online content? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. All for one and one for all. Ha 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 ha!